Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Admiral Trinidad, sir, good morning po sa inyo, Admiral.
Yes, Orly, good morning. At sa mga taga-subaybay nyo, magandang umaga sa ating lahat. Happy New Year sa lahat.
May nakapagsabi sa akin na available daw sa mga, yung ano, yung parang military mall, yung binibilhan ng mga gamit ng iba't ibang mga military personnel ng iba't ibang bansa. Yung natagpuang drone dyan sa may Masbate. Tama ho ba yun, Admiral Trinidad, sir?
Yeah, kasama yan sa sinasaliksik natin, no? Inaalam natin. Kung hindi naman ibig sabihin na pag merong markings na ganito, eh automatic mula sa isang bansa na ito.
Tama rin po yun, tama rin po yun. Dahil baka meron lang nanlilito at meron lang gustong samantalin itong girian sa West Philippine Sea.
Oo.
Tama po.
Yeah, mas telltale talaga na yun is yung pag na-forensics natin, kung ito ba ay nagko-communicate, nagpapadala ng data, kung may mothership ba ito, or may land-based sensors na nagmo-monitor sa kanya. Yun ang inaalam natin.
Mm. Hindi ko lang
Hindi lang tayo basta-basta mag-react sa mga markings na nakalagay.
Available ho ba ito? O exclusive lang ho ba ito sa mga military, yung nakitang vehicle na yan? O meron ding mga ilang mga nakakakuhang civilian po nito para sa paggabay sa kanila? Lalo na ho yung mga nag-scuba diving, Admiral?
Yeah, iba naman yung ginagamit sa mga scuba divers, ano? Parang ano yun eh, underwater propulsion unit, yung hinahawakan ng mga divers natin para mas mabilis sila makausad sa ilalim ng tubig.
Mm-mm.
Ito naman, pwede naman na commercial off the shelf, pwede ginagawa naman ng mga ibang militaries natin o ibang scientific research institutes natin para sa kanilang pangailangan sa karagatan.
Mm-mm. So, kailan ho matatapos ang investigasyon po dito ng Philippine Navy? Meron ho bang tumutulong sa atin na nagbibigay sa atin ng paraan para yung ano sa parang forensic ang ginagawa ninyo eh, sa pagtukoy ng gamit na yan? Tama ho ba, Admiral?
Yes, pino-forensic natin yan. May modest capability naman tayo. Ang masabi ko dyan, Bok, ano, meron tayong konting kakayanan pagdating natin sa ganyan. Ito ay kasama sa ating modernization.
Mm.
Paano malaman yung mga ganito?
Alright. Meron kasing mga nagmumungkahi na baka meron pang naiiwan diyang memory. <laughs> Parang cellphone eh, no? Baka pag binulatlat yan at tinignan, eh, ando doon kung saan, ano bang ginagawa nito, ano bang binibigay, nagbibigay pa talaga ng impormasyon nito o pang ano lang ho ito, pang monitor ng mga seabeds o ng karagatan, lalo na sa mga lugar na may mga isda.
Yes, kasama yan sa inaalam natin kung ano ang kung may nakasave pa ba doon na malalaman natin. Sabi nyo nga, parang cellphone yan eh. Pwede mo malaman yung mga text messages.
Oo. Pero tama ba yung impormasyon na parang ito ay, nung nakuha ng mga mangingisda, eh, parang nagbabato pa o gumagana pa o nagbabato ng impormasyon kung ano man. Pero nung nakuha na, na-deactivate agad. Anong katotohanan sa report na yun?
Hindi naman nakarating sa amin yung ganong ka-detailed na report.
Ang ano naman dyan is generally, pag ganitong panahon ng taon, yung tagbagyo o malakas yung alon, yung ano natin, yung kuryente sa tubig, marami napapadpad na ganito sa mga shorelines natin. So ito yung time usually of the year na marami nare-recover o may mga nare-recover yung ating mga fisher folks o yung mga kababayan natin sa mga coastal barangays.
Maaga pa bang isipin ngayon na dapat ding tingnan yung posibilidad na parang napakadaling maglagay ng ganyan na kung ano man yan sa manggaling bansa yan sa karagatang sakop ng Pilipinas na minsan ay lingid sa ating kaalaman o pagbabantay, Admiral Trinidad?
Yes, kasama yan sa binabantayan natin. Ano? Yung binabanggit ng ating SND that we have to secure and to protect all the way up to the exclusive economic zone. Kasama yan sa binabantayan natin. But again, ito ay maliit na gamit, maliit na drone ito na
Pwedeng i-control ito from ano, simulan mo siguro kahit na nasa malayo ka at unti-unti mo, hindi mo mapapansin ito sa ganito kaliit tapos kalawak ng karagatan nga naman na Admiral, ano?
oh, pwede naman na ito ay towed, na hinihila ito. Pwede naman ito ay may pre-programmed or remotely activated na depende sa ano, sa control, command and control niya. And yung kulay naman natin, para lamang na hindi maabala yung ating mga kababayan, yung kulay is somewhat yellow, bright, bright yellow, green, ano? Usually pag orange, bright red, yellow, yellow, green, ito ay designed na makita sa ere. So this is most likely for scientific research or for fishery, tracking fishes, school of fishes, for fishing purposes.
Oo. Buti na lang hindi pulang-pula. Kung pulang-pula yan tapos may markings pa ng flag na, naku. <laughs> Malamang ipagdududahan na agad yan. Siya nga pala, speaking of monitoring, may kakayahan ba yung ganyang bagay para makita yung ating mga seabed, kung gaano, kung ano yung mga makikita, mga formation ng mga iba't ibang mga bagay sa ilalim ng ating karagatan na maaring maging advantage kung ano man ang gustong makita ho nila doon sa likod po ng ating kaalaman, Admiral Trinidad?
Yes, may kakayanan naman ito, and ito naman sinasabi ko is batay lamang sa mga nakikita nating paunang ulat, ano, at yung mga pictures, but we have to also factor in yung size ng kanyang batteries. Lalo kung ito ay remotely operated or may sariling ano track na hindi siya towed.
Oo. Siya nga pala, ano power source niya, Admiral? Solar ba ito? May baterya ito? O ito ba'y gumagamit ng mga lithium battery?
Most likely ito ay battery operated. Battery operated. So kung battery operated ito, limited ang kanyang duration at yung layo na kanyang maabot.
Nakikita ko dito parang may bilog ito sa pinakadulo eh. Kasi para tong itsura nito parang rocket sa tapos may mga fin sa ibaba, sa base nito, sa itaas na patusok, may butas. Yun ba yung camera? O natukoy na ba kung ano yung nandiyan dyan sa pinaka-tuktok na yan ng ano na yan, ng drone na yan?
Kung pwede naman na yun ang kanyang command and control mechanism, pwede rin yun ay solar powered para lamang ma-extend yung life ng kanyang battery.
So, depende, gagawin na tayo ng magandang pagsusuri nito para malaman natin.
Okay. Ang isa rin sa mga usapin na nagbukas kaugnay ng insidenteng yan ay yung pwede o nararapat pang ibigay sa ating sandatahang lakas para mabantayan sa kung ano man ang mga halimbawa katulad yan na maaaring maglagay sa ating bansa sa disadvantaged situation. May mga ganun bang paghahanda ngayon at kahilingan ngayon ng Philippine Navy para hindi na humaulit itong maaaring pagtatangkat, pagpasok sa loob natin teritoryo na walang pahintulot, Admiral?
Yes, hindi lamang sa sandatahang lakas, ano, but pati sa ating mga ibang government agencies na nasa karagatan, like let's say Coast Guard or BFAR, sapagkat marami rin gamit ito na hindi lamang non-military purposes. There are other non-military purposes na pwede magamit ang mga itong drone.
Okay. May mga kakayahan ba tayong makita, halimbawa yan ay tulad yan sinasabi natin ngayon na baka pumasok rito na hindi hinihila, hindi nilaglag. May mga kakayahan ba tayong matukoy na may mga ganyan pumapasok? Lalo na kung maaari magbato ng mga impormasyon sa na makikita ho nila, makukuha nila sa loob ng ating teritoryo?
Alam mo, sa ganitong specific case na medyo maliit talaga ito, it would take a report that would say na nandito sa ganitong place, sa ganitong time. Very specific para matuntun natin. Kung medyo malaki na yung kagaya mga barko o yung nakaraan yung Kilo class submarine na medyo malaki, napipick up ng mga sensors natin yan. Ito talaga mahirap ito kung wala tayong specific information kung saan at kailan.
Kasi nung anong buwan ba yun? Yung may mga nakikita tayong mga research vessel ng China na pumasok sa ating teritoryo. Nalala niyo yun, Admiral? Baka iniuugnay kasi nung iba doon.
Yes, itong 2024.
Ano sa tingin po ninyo?
Posible rin yan na towed array ito, na hinihila ito, na may mothership ito, at naputol dahil sabi ko nga malakas ang masamang panahon ngayon.
Ang current.
So na-aawash ito sa shorelines natin. At kung maaalala natin, Bok Orly, ano, hindi lamang ngayon na merong ganyan. Dati-rati pag may balikatan exercise, pag may ginagamit din yung ating treaty ally ng mga similar equipment, may mga reports na napuputol din o nawawala ng control.
Pwede.
And then after a few months, makikita natin nasa shoreline na.
Oo. Pwede rin, ano? Tama ba? May kasama rin ba Masbate sa naging sentro ng aktibidad nitong mga nakaraang mga balikatan natin?
Yung nakaraan na balikatan, meron tayong mga natanggap na report sa may Quezon side, East Coast natin, Palawan meron, sa Bicol meron.
Sa Palawan, meron. Oo.
And pag naano naman, depende sa tidal movement, movement ng current, maaring sa isang region pero mapadpad sa kabila naman yung ganitong drone o ganitong equipment.
Oo. Anyway, pinag-usapan lang ho natin lahat ng posibilidad dahil alam natin na sa ngayon, yung iba sa ating mga kababayan meron ng conclusion. Eh, hindi natin masisisi kasi alam naman nila kung ano ang nangyayari dyan sa bahaging yan ng West Philippine Sea, Admiral. But nevertheless, mga ilang araw pa ho bago tayo makakapagpalabas ng kompletong report kaugnay niyang misteryoso, yung mahiwagang underwater unmanned vehicle na yan, Admiral.
Kaya hindi natin masabi, ano, depende sa pagsusuri na ginagawa natin. But rest assured, the moment na matapos ito, ibibigay natin sa taas yung final report and nasa kanila yung pag-release ng information.
Kaya nga ang request ng karamihan at nagre-react ngayon eh, dapat na talaga nating dagdagan ng mga barko ng Philippine Navy. Huwag munang mag-focus sa missile-missile. Dapat siguro mga barko ng Navy, Coast Guard ang ating pagtuunan ng pansin. Magandang suggestion yon para at least eh, talagang kompleto yung ating ginagawang pag-check, pag-iikot at pagbabantay sa napakalawak nating coastline, Admiral.
Totoo yan, sapagkat ang pinaka-importante, pinaka-una dyan is our presence. If not, we will lose by default, ika nga.
Hindi lang marami kung hindi yung sasakyan pandagat na pwedeng manatili ng 2, 3 buwan sa biyahe sa karagatan kasi ang lalawak, ang lalayo ng mga dagat na babantayan pa <laughs> natin, Admiral. Kahit po siguro marami pero wala kakayang bumiyahe ng matagal-tagal at babalik din agad.
Yeah.
Hindi rin natin makikita yung nasa ating mga exclusive economic zone.
Totoo yan, sapagkat ang mga modernong barko ngayon, hindi lamang numbers ang pinag-uusapan, kundi kakayanan, yung capability niya.
Okay, Admiral, confirm na ba na may barkong nakita raw sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal nitong Enero 1, January 1?
Alam mo yung monitoring ng Philippine Navy sa Naval Forces Northern Luzon and Naval Forces West na humahagip sa Bajo de Masinloc, wala tayong monitor na ganun. 31 December and 01 January in the vicinity of Bajo de Masinloc.
Ganun pa rin naman ang sitwasyon niya sa lugar na yan. May mga nalapit na barko ng Pilipinas, lalo na ang Navy and Coast Guard.
Yes, yung ating mga sensors naman, hindi lamang ship-based. May mga iba't ibang sensors naman tayo na hindi lamang sa karagatan, hindi lamang barko. Ang basis ng report natin.
Okay. Oo. And sana lang talaga ngayon 2025 magkaroon ng magandang resolusyon yung usapin na yan. Para malaman na natin paano ho pa talaga magiging pakikitungo dapat natin gawin dyan. Ayon na siguro natin na pagpasok ng 2025 o ngayon 2025, eh meron pa rin tayong mga barko ng Coast Guard man yan, ng Navy man yan, ng civilian vessel man yan, nabobombahan ng tubig ng mga barko ng China Coast Guard, Admiral.
Oo, kasama yan sa mga minomonitor natin, binabantayan natin, Ka Orly.
Okay, anyway. Thank you and good luck sa New Year sa'yo. Happy New Year, Admiral Bok. Sana maging matagumpay at maging lahat ay maayos ngayong bagong taong itong taong 2025. Thank you sa inyo, Admiral Bok, thank you.
Yes. Maraming salamat, Bok Orly, at Happy New Year din sa inyo at sa taga-subaybay ninyo.
Salamat po mga kapuso, Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Miyembro ho yan ng PMA Zambisi Class of 1991.
Buena Manong Balita.
Okay ba, Colonel Bong Nebrija?